Kataga ng Buhay, Pebrero dalawang libo dalawampu't apat. Hango sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ang lahat ng inyong ginagawa naway gawin ninyo ng may pagmamahal. Sa buwang ito, ang pananalita at karanasan ni Apostol San Pablo ay maaari tayong gabayan at maging tanglaw sa ating landas. Ipinoproklama niya ang isang malakas na mensahe sa atin tulad ng ginawa niya sa mga Kristiyano sa Korinto. Ipinapahayag niya na ang pagmamahal sa kapwa, agape, at walang pag-iimbot na pag-ibig na matatagpuan sa magkakapatid ay nasa sentro ng mabuting balita. Ang ating kataga ng buhay ang pangwakas na bahagi ng liham na ito. Madalas itong tumutukoy sa kahalagahan ng pag-ibig sa kapwa at ipinapaliwanag ang iba't ibang munting pagkakaiba nito. Ito ay matiyaga, mabait, nagmamahal sa katotohanan at hindi naghahanap ng sarili nitong interes. Ang ganitong tugon ng pagmamahal na isinasabuhay sa Kristiyanong komunidad ay gamot na humihilom sa pagkakahiwa-hiwalay na laging sumisira rito at isang tanda ng pag-asa para sa buong sangkatauhan. Ang lahat ng iyong ginagawa naway gawin ninyo ng may pagmamahal. Kapansin-pansin na sa salitang Griego, pinayuhan tayo ni San Pablo na kumilos dahil tayo'y nasa pag-ibig, na para bang itinuturo tayo sa isang permanenteng kalagayan ng pagiging isang tirahan sa Diyos na pag-ibig. Sapagkat paano natin tatanggapin ang isa't isa? Paano tayo magiging bukas sa bawat taong nakakasalamuha natin kung hindi natin kinikilala na ang Diyos ang nagkusang magmahal sa atin anuman tayo, kasama ang ating mga kahinaan at kabiguan? Isang panibagong kamalayan sa pag-ibig ng Diyos ang nagbibigay daan sa atin na huwag matakot na magbukas sa iba, na kinikilala ang kanilang mga pangangailangan at nakikiisa sa kanila sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga material at espiritual na bagay. Tingnan natin kung paano ito ginawa ni Jesus dahil siya ang ating modelo.
Siya ang laging unang nagbibigay ng magandang kalusugan sa may sakit, pagpapatawad sa mga makasalanan, buhay sa ating lahat. Pinakita niya ang malaking pagkakaiba ng makasariling pag-imbak ng mga bagay sa pagiging bukas palad. Tinutulan niya ang labis na pagtuon sa mga personal na pangangailangan sa pamamagitan ng pagbibigay ng atensyon sa iba at ang pagnanais na magkaroon sa pamamagitan ng kultura ng pagbibigayan. Hindi mahalaga kung kaya nating magbigay ng marami o ng kaunti. Ang mahalaga'y kung paano tayo nagbibigay, kung gaano kalaki ang pagmamahal na ibinibigay natin kahit sa pinakamaliit na bagay na ginagawa natin para sa ibang tao. Ang pag-ibig ay mahalaga dahil alam nito kung paano lumapit sa iba, kahit na ang tanging maibibigay natin ay ang kakayahang makinig o maglingkod. Tunay na mahalaga ang maging pag-ibig sa bawat taong nasa tabi natin. Ito ang pinakadirektang paraan upang makapasok sa kanilang puso at pasiglahin ang kanilang loob. Ang lahat ng inyong ginagawa naway gawin ninyo ng may pagmamahal. Itong salita ng Diyos ay nagtuturo sa atin na lumapit sa iba na may paggalang, na walang kasinungalingan, na marunong maging malikhain, na binibigyan ng halaga ang kanilang mga pinakamagandang mithiin upang ang bawat tao'y makapag-ambag sa kapakanan ng lahat. Tinutulungan tayo nito na pahalagahan ang lahat ng mga praktikal na aspeto ng pang-araw-araw nating buhay. Mula sa mga gawain sa bahay, trabaho, sa pabrika o sa lupa, mga tungkulin sa opisina o paaralan, hanggang sa mga tungkulin bilang mamamayan, mananampalataya at yaong pampulitika na maaari nating gampanan. Ang lahat ng ito'y maaaring maging masigasig at mapagmalasakit na serbisyo. Isipin natin ang isang serye ng mga larawan na nagpapakita ng mga simpleng pagkilos na nagmula sa liwanag ng mabuting balita. Narito ang dalawang halimbawa. Isinulat ito ng dalawang magulang. Nang sabihin sa amin ng isang balisang kapitbahay na ang kanyang anak ay nasa bilangguan, pumayag kaming bisitahin siya. Nag-ayuno kami bago ang araw ng aming pagbisita at umasang mabibigyan kami ng grasya upang malaman ang dapat naming sabihin sa kanya.
Pagkaraay, binayaran namin ang kanyang piyansa upang makalaya siya sa kulungan. Isang grupo ng mga kabataan sa Buea sa timog kanlurang bahagi ng Cameroon ay nag-organisa ng paglilikom ng mga pangunahing pangangailangan at pondo para tulungan ang mga napilitang lumikas dahil sa patuloy na digmaan. Binisita nila ang isang lalaki na nawalan ng braso habang tumatakas sa kanyang tahanan. Lubhang mahirap ang pamumuhay niyang may ganitong kapansanan at nagkaroon ng malubhang epekto ito sa kanyang buhay. Sabi ni Regina, sinabi niya sa amin na ang pagbisita namin ay nagbigay sa kanya ng pag-asa, kagalakan at kumpiyansa. Naramdaman niya ang pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan namin. Dagdag pa ni Marita, pagkaraan ng karanasang ito, kumbinsido ako na walang maliit kung ginawa ito ng may pagmamahal. Walang ibang kailangan. Ang pag-ibig ang nagpapagalaw sa mundo. Subukan mo. Letizia Magri at ang Pangkat ng Kataga ng Buhay.